So, S K G seventeen. Hey guys, punta na kami dun sa bahay ni Laiza dahil birthday niya ngayon. Dahil advance birthday niya, samahan niyo kami, tara, let's go. Tara.
Purihin ako. Gusto mo ng kiss?
Si Laiza, kanina pa po kami nandito.
Dito na sa bahay ni Liza. Oh, kaibigan po namin sa G C.
Po? Po?
Laiza! Tao po! Tao po! Oh.
May doorbell yata ito.
Sira na yun, baka makuryente ka pa niyan. Huwag mong galawin.
Tao po?
Kaano niyo po si Laiza po?
Ano, kamag-anak.
Mag-anak niyo, kapatid niyo po, pinsan.
Pinsan.
Ah, pinsan. Ah, pinsan niyo pala.
Di ba hindi na siya pa nag-aaral si Laiza?
Best friend po ako, best friend po kanina.
Sige, hintayin nyo na lang.
Sige, God bless. Laiza, open the door.
Mamaya.
Laiza, Laiza si Jervis to.
Stress ako.
Kasama si John. Si Jervis and John and Jervis. Magitin natin po. Si John Robert at si Jervis.
Ang ganda nga. Laiza.
Laiza, si Jer si, si Jervis to. Open the door, Laiza.
Tagal.
Si Laiza po. La, si Laiza.
Tignan mo to si Laiza, may bisita.
Pinapunta niya kami.
Oo.
Mag Maganda nga po.
Napagod kami magantay.
Laiza!
Ang ganda ng bahay niyo.
Laiza! Laiza!
Hello.
Sige, upo kayo dyan, upo kayo, upo kayo.
Oh, pangmayaman.
Napagod kami, ate.
Ano, happy birthday, Laiza!
Saan ba si Laiza?
Uy, Laiza!
Ganda ng bahay niyo.
Ay, Laiza! Oh. Ano na, nakita mo na kami. Picture tayo, picture.
Napagod tayo.
Hello guys, kakain na kami ng cake. Tara na, guys.
Babae.
Hi guys. Hi ka sa vlog ko, Laiza. Ay, first time ka na nakita sa personal law dahil birthday mo ngayon.
Ay.
Picture, picture.
Ilang taon ka na, Laiza?
thirty-two.
Ako? Tayo.
Uwi na kami, guys.
Kinilas mo?
Let's go home. Tara na. Kaso, magsisimba pa ako.
Salamat po.
Diretso na. Diretso na ako sa church dyan.
Dapat pala kami dito pupunta kasi malayo to.
O, dadiretso pa.
Malayo nga eh. Ba't pupunta kayo gulat ka?
Dadiretso pa ako sa simbahan.